How to make a simple lettering using brush strokes.
Okay, andito yung mga brush. Ito yung poster. Poster talaga. Ito yung paper natin. So, simula tayo mag sample ng inyong projects.
Okay, sa panimula, syempre yung brush dapat babasahin natin. Ayan na po. Una, sawsaw yan dito sa poster na tama-tama lang yung basa niya. Tansyahin nyo. Ito practice to ha. Sa umpisa, i-slant nyo lang ganyan. Yan, isa. Huwag nyo ano ha, tuloy-tuloy lang mula dito sa top to bottom. Ayan, dalawa, tatlo, apat, then, yan. Huwag nyo gagawin ganito kasi iba ginagawa nito, pinaputol-putol. Mahirap yan kasi makikita nyo hindi pumapantay. Diretso lang. Ayan, at saka yung brush hanggat maaari, lagi siyang puno ng pintura, no? Itong poster. Para tuloy-tuloy yung baba. So, ito naman sinusunod ko. Gagawin nyo ganito, letter C. Magandang practice to, no? Para yung kamay nyo nabebend. Tignan nyo yung aking hindi liit, no? Ganun lang. Then ito, i-reverse natin yan. Yan. Okay. See, hindi niya, oh. Ito letter na to, ha? O, ayan. Pansinin nyo, inikot ko yung brush. Then, yan. Pwede nyo lagyan design. Ganyan, o, ganyan. Tapos, small letter. Yan. Gaya kanina, letter C. Tapos, bababa mo dito para maging letter, small letter A. Yan. Diba? Simple lang. Then, gawa tayo ng bend pababa. Yan. Gaya kanina, no? Yan. B yan. B. Ikutan natin yan dito. 1. Tapos kabila dito, 2. Yan. Isasaluhin niya sa ilalim. Yan, sasaluhin niya. So, yung kamay ko hindi pa bago-bago. Tsaka yung papel hindi ko iniikot-ikot. Para in case kung magle-lettering kayo sa pader, diba? Kailangan naman ikutin niyo yung pader, di ba? So, kailangan laging ganyan naka. Steady lang. Yung kamay nyo talaga yung maglalaro. So, makikita nyo, ganyan lang ang prinactice natin, yung slant pababa, tapos curve, andyan na lahat. Magagawa nyo, kahit tatlo mo lang mo ito, kahit hanggang letter Z, magagawa nyo na yan. Diba? Simple lang, di ba?
Okay, yan, alalahan. Simple lang, no? Yung exercises na tinatawag. Ganyan lang natin in-exercise yung brush, no? So tayo dito, no? Sa medyo red. Yan, dulo lang talaga, yung dulo lang. Oh, ito yung pattern ko. Yung slide, oh, relax lang, oh. Buo. See? Tapos dito sasandukin mo lang yan. From here, tas down here. Quit mo. Simple lang, di ba? Small letter. Buo na agad. Una. Oh. Same angle, oh. Pero dito ikakata mo siya. Practice lang to everyday. Makukuha nyo rin yan. Oh. Kailangan meron lang pattern na simple na medyo may lawit ng konting ganun. Yan. Diba? Oh, bueno. Kunwari dito, mali, small one tayo. See, pagbaba kong ganyan, inikot ko yung brush ng ganun. Kaya nakagawa ko ng line na ganyan. Okay, sa next strike ni Dave or aking student, itatry niya makopy itong mga slanting lettering ko na may pagka-calligraphy ang style. Calligraphy is may matataba, numinipis. No, use brush stroke. So ayan, ito para matutunan niya yung kauna-unang ginagawa ng mga letrista nung araw. No? Sa bagay kasi computerized na ngayon. Ayan po, abangan nyo ang pag gawa ni Dave kung anong mga kalalabasan nito para sa una niyang lettering brush stroke. Okay, as of now, kinakopy niya yung lettering ko doon sa left side. Siya yung dito sa may right side, no? Okay, that is your final. Ingatan mo yung bawat line, sundan mo lang, ha?
Ayan, ginawa ko siya ng pattern, no? Nilinyahan ko yung paper, no? Niletteringan ko na. Actually, sinulat ko lang. Then, ang mission niya, sundan niya yung aking line. At yan, mape-perfect yan, mapapractice niya.
Ayan, kung mapapansin nyo, napo-force yung kamay niya sundan yung lettering. Ayan, up and down stroke. Sure yan, makukuha niya na maganda. Okay guys, yan na nga. Natuto na, naaral na, at syempre, ibabahagi nyo naman dapat sa iba yan. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. See you next art. God bless.